So ngayong araw guys, piyesta nga pala dito sa barangay namin. Naghanda nga rin pala kami guys kahit wala nga pala kaming bisita. Sayang nga guys dahil naparami yung handa ni Mama. Masarap pa naman yung niluto ni Mamang biryani. Hindi nga pala sunog yan guys, ganyan talaga yung kulay niya. Nakatikim na ba kayo ng biryani? Ako nga pala guys, hindi ko nga pala siya masyadong trip dahil malakas yung amoy niya. Kaya ayan, wala tuloy bawas. Binili nga pala namin itong tatlong leche flan sa 100 pesos. Hindi naman kami mahilig sa matatamis kaya walang kakain nito. Naggawa nga rin pala si Mama ng macaroni. Sobrang dami nga nung ginawa ni Mama eh, wala naman ako nakikitang kumakain nito. At yung pinakaulam nga pala namin guys, itong menudo. Panigurado kada bahay merong handa nito. Kaya alam nyo na guys kung bakit wala kaming bisita. At yung pinaka-special nga pala namin guys, itong vegetable salad. Syempre guys, para maging malinis yung clear skin, kailangan ng gulay. At meron nga rin pala kami ube, bigay nga pala to ng kapitbahay. Medyo marami-rami nga rin pala yung handa namin, sayang hindi ako nagpapunta ng bisita. Kaya purga na naman ako dahil 1 week namin tong uulamin. Pupunta nga rin pala ako sa mga kapitbahay ko para ma-rate ko kung ano yung handa nila. Una ko nga palang pupuntahan guys, itong bahay nila Kuya Dog. Marami na nga rin palang pumuntang bisita dito guys, kaya paubos na yung handa nila. Hihingi sana ako ng hamonado kaso ubos na. Tapos ayan guys, meron na namang menudo. May adobong manok pa. Grabe, ang sarap makikain dito. Tapos meron pang rellenong bangus. At meron pang favorite kong gulaman at coffee jelly. Kaya ko nga pala naging favorite yan dahil kulay pink. Tapos guys, si Kuya Dax nga pala nailuto na rin. Akala ko alaga, yun pala pakain. At syempre guys, i-judge ko nga rin pala yung ibang handa ng kapitbahay namin. Tapos yung isa nga pala namin kapitbahay guys, magluluto nga pala ng sotanghon. Pandagdag na ng handa dahil kinulang na sila. Ang dami kasi nilang bisita kaya ayan, kinulang na. Yung handa nga nila dito sa lamesa guys, ubos na lahat. Paano ba naman yung bisita nila nakasakay sa tatlong jeep? Ayan yung mga bisita nila guys, grabe, sobrang dami. Next na pupuntahan ko guys, yung bahay nga pala nila Lolo. Nakita ko nga pala guys si John Michael. Yung handa nga pala dito guys, masasarap kaya makapag-sharon ka. At ayan guys, meron na namang menudo, pambansang ulam. May nagpunta na nga rin pala mga bisita dito kaya ubos na rin yung kanin. May nakita rin ako kakaiba guys dahil merong liempo tsaka fried chicken. Marami nga pala nakain ko dito dahil wala nga pala silang kanin. Maya-maya nga pala guys, nag-umpisa na yung prosesyon. Kaya halos lahat ng tao guys lumabas na ng kalsada. Namiesta na nga rin pala dito sila Boy Machunurin tsaka si Aling Rina. Kaya kumpleto ang Team Dugyot. Kaya balak namin guys na sumama kami sa prosesyon. Yung nilalakad nga pala ng prosesyon guys ay buong barangay. May mga musiko nga pala dito at meron nga rin palang sumasayaw. Kaya kapag sumama dito ay mapapasayaw din. Kaya nung nasa dulo na nga pala yung procession guys, nakisama na rin kami. Tapos yung nasa likod nga pala namin guys, musiko, kaya tamang sayaw kami dito. Sumegway nga rin pala kami guys at pumunta kami sa may masarap na handaan. Sakto pagkatapos namin maglakad, kain naman. Nauhaw rin kami dahil medyo matagal din kami doon. Sarap nga ng pagkain dito guys, gusto ko nga rin mag-sharon. Kaso naalala ko yung ulam nga pala namin sa bahay, hindi pa nababawasan. Kaya in-enjoy ko na yung pagkain ko dito dahil 1 week menudo ulam ko. At maya-maya nga pala guys, sa wakas nagkabisita na nga pala yung mama ko. Yung mga bisita nga pala niya guys, mga marites. Kaya habang nakain ako guys, may naririnig ako kung ano-ano. Grabe, hindi ako makapaniwala sa mga sinasabi nila.